Hindi ko alam. Ano ba yan? Ba't ganito hiwa niyan?
Sarap niya na. Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Yung tuna.
Yung na-order sa ano? Sa... Sa...
Ba't may totoong gulay?
Tunay na review na ito, may amoy utot.
Ang lasang tama nito mga to eh.
Ang tunay daw na review niyan, be. Ma, ma, amoy ano daw.
Amoy utot. Ito masarap to.
Hindi pa ka naabot. Naamoy nyo lang utot ko.
<laughs>
<laughs> Umamin na, siya na nagsabi.
Ito masarap to.
Amoy utot daw eh.
Ano yan? Ano yan?
Hindi ko alam, masarap. Mm.
Ayoko niyan. Hindi ko latay panglasa.
Potato yata yan eh. Patatas.
Anak ng teteng, ito yung tunay na gulay. Ito yung ano, yung in-order niya. Abay, pero na pinakain sa amin ito, nilagay lang dito sa lagayan, oh.
Parang mas ito.
<laughs> Sabi?
Eh kami, eh kami kasi, bobo kami, wala kaming alam dito.
Sabi niya, luto daw.
Luto daw.
Hindi ay mas masarap naman.
Uy, naubos niyo yung totoong gulay.
Mas masarap eh.
Oh?
Hmm nga.
Mas masarap pa yung totoong gulay kaysa yung ano eh.
Kaysa naman dito yung lasang utot eh.
Lasang utot. <laughs>
Anong lasa ko? Naka, naka, nakakain na ng utot?
Hindi siya lasang utot, pero yan yung pag inunguya mo siya, may, yung lasa niya, yung amoy niya nangingibaw dito, tapos lalabas sa ilong mo.
Lasang utot daw, nakakain na pala ng mga utot tong mga to.
Utot mo lagi. Nakakain ko.
Utot mo! Pag daw tapat sa mukha namin, sabay mo ibubuga.
Ah, ba't hindi nyo pa alam hanggang ngayon kung ano ang amoy ng utot?
Kaya nga amoy utot eh.
Ha?
Utot ni Daddy yan eh.
Amoy daw, hindi lasa.
Utot ni Daddy yan, ingredients.
Siguro factory mo to, niluluto mo to gamit utot mo, no? Mainit utot mo.
<laughs>
Hindi, promise, hindi masarap.
Hindi ba sarap?
Mm. Mm.
Kaya tunay na review na ito.
Parang, na, parang ano lang, parang, alam yon yung pinasikat lang dahil kakaiba. Pero, yung lasa eh.
Ikaw talaga C E O niyan eh.
Ikaw talaga si C E O yan, ikaw gumagawa niyan, ang utot mo gamit
<laughs>
Sino ba si yun ito?
eh.
Inuutotan niya bago luto.
Ano, ano, ano?
Ha? Pero kung, be, pero kung binayaran nila tayo dito, ah, ang sarap!
Masarap! Masarap!
Sarap!
Masarap!
Isa pa!
Isa pa.
Isa pa, ang sarap!
Mga baliw to ito.
Pag binayaran ka.
<laughs> Yung isa, kinain niya talaga yung ano, hilaw, oh.
Pero kung binayaran kami dito, be, pag-promote nito,
Ano yung hawakan mo yung?
Hmm, sarap. Ang sarap man nito ito. Ito lang yung masarap.
Ayoko.
Ano yan, ano yan?
patatas.
Ito check mama to.
Ay, patatas.
Hindi. Sarap to.
Kamote yan.
Ano mo? Ito mabuti ka.
Kamote.
Grabe, sobrang anghang
Eh?
Narinig nyo?
niya.
Ah?
Ah.
Crunchy.
Ano?
Hindi, sakto lang. Sakto lang. Hindi naman sobrang pangit talaga.
Hindi naman talaga ma... Parang ano lang siya.
Ito pangit to.
Ito pangit lang siya.
<laughs>
Sakto lang. Pero,
Pero para sa amin, hindi lang namin bet.
Parang ikaw lang ba? Ay, hindi niyo bet.
Ito am.
siguro kanya-kanyang bet lang.
Ito am.
Kanya-kanyang bet.
Iba-iba naman kasi panlasa ng tao.
Yun ang katotohanan, ha. Baka mamaya magpadala naman kayo sa amin, ha.
Hindi naman namin sinisira yung produkto.
Mm. Kumbaga, kanya-kanyang bet lang kasi yan. Kanya-kanyang panlasa. Sa
Mm.
Oo.
iba, masarap. Sa, sa, sa iba, hindi masarap.
Mm.
Mm.
Pangmayaman daw kasi yan, be.
Ay,
Kaya...
Eh, kaya
<laughs>
parang...
pala.
Kaya pala eh.
Kaya pala ang sarap!
Hindi!
Di, kaya, di, kaya, kaya pala di natin na ano kasi pamayaman lang to.
Kaya kaya ah, kasi ang pangmayaman na pagkain, hindi masarap.
Ah! Hmm, ganun pala.
Mm-mm.
Dagan-dagdagan. Ang sakit na ng balikat ko eh.
Mm. Ba't yung hinihilat ko yan? Kahit galing bilhin ko, hindi ka nasasaktan.
Ah.
Mabigat daw.
Ay, ah.
Hindi na.
Pag-uuntugin ko to dalawa to.
Parang nakakain, pag sa mga review ng mga vloggers, nakakain ano lang dito, yung crunch niya.
Yung crunchy lang, pero base sa akin,
Hmm.
Para sa amin, hindi namin ano, totoong gulay.
mas masarap pa rin kumain ng ano. Mm.
Oo.
Naubos na nila yung totoong gulay, oh.
Mm. Tingnan mo, di nga namin napansin, no?
Oh, wala na. Uy, pati yung kamuting hilaw.
Mm.
Oo.
Kinain ni Tito.
Di, si, si Eko kumain nun, si Eko.
Magpururot ka niyan.
Maririnig siya.
Mm.
<laughs>
Kasi kung ako kakain, kung ako kakain nun,
Naubos nila yung totoong gulay kaysa ano.
unang masisira yung ngipin ko bago yun. <laughs> Mas masarap pa rin talaga. Oo, yung gulay kaysa rito. Kasi ito, parang ano lang to eh.
Hindi ako kumain na to.
Basta, kumbaga, nakikiuso lang. Ganun lang talaga ang buhay. Ha?
Ha?